Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, twenty-one former rebels nakatanggap ng Safe Conduct Pass sa Butuan City.
Philippine Navy Mobilization Exercise twenty twenty-five sa Palawan, pagtitibayin ang pagsasanib ng regular at reserve forces.
Taxi driver natagpuang patay sa kanyang taxi sa Lapu-Lapu City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa kabuuang dalawampu't isang former rebels na nasa kustodiya ng four oh second Infantry Brigade ng Philippine Army ang formal na nakatanggap ng Safe Conduct Pass sa isang seremonya sa Butuan City kamakalawa. Parte ito ng peace and reintegration effort ng pamahalaan katuwang ang A F P at L G U. Ang nasabing Safe Conduct Pass turnover ay mismong pinangunahan ni National Amnesty Commission Chairperson Attorney Lea Tanadora Armamento kasama sina four oh second I B Commander Brigadier General Adolfo Espuelas Junior, Police Regional Office thirteen Director Police Brigadier General Christopher Abrahano at ibang opisyales. Ayon kay Brigadier General Espuelas Junior, patunay ito ng pangako ng gobyerno na biyayaan ng pansamantalang legal protection ng mga dating rebelde habang pinoproseso ang kanilang amnestiya. Pagdidiin pa nito ang kahalagahan ng pagtutulungan ng iba't ibang lokal na sangay ng pamahalaan sa pagtulong na makamit ang kapayapaan sa Northern Mindanao at Caraga Region.
Umarangkada na ang Philippine Navy Mobilization Exercise o P N MOBEX twenty twenty-five sa Naval Station Apolinario Jalandoon, Puerto Princesa, Palawan, sa pangunguna ni Major General Doroteo Jose Jalandoni, Commander Naval Reserve Command. Layunin ng unilateral exercise na pag-ibayuhin ang koordinasyon, kahandaan at kakayahan ng regular at reserve forces sa ilalim ng Fleet Marine Concept. Nakatutok ang pagsasanay sa maritime security operations, humanitarian assistance at civil military operations. Sinimulan ito sa assembly test at marksmanship training ng P N reservists. Sa mga susunod na araw, mga practical drill at expert exchanges naman ang pagtutuunan ng pansin bilang paghahanda sa kanilang posibleng integration sa regular force kung kinakailangan.
Patay na nang matagpuan ang isang taxi driver sa kanya mismong sasakyan kahapon ng umaga sa Sitio Ka Isko, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Kinilala ang biktima na si Johnny Burdas, kuwarenta y otso anyos at residente ng Barangay Bangkal ng nasabing lugar. Ayon sa investigasyon, alas dos ng madaling araw nang makarinig ang ilang residente sa lugar ng tatlong malalakas na putok ng baril. Ngunit nadiskubre na lamang ang bangkay ng biktima mag-alas sais ng umaga. Saad pa ng mga pulis, posibleng robbery ang motibo sa krimen dahil nawawala na ang cellphone at wallet ng biktima. Pinag-aaralan na ngayon ng mga otoridad ang mga C C T V footage na malapit sa pinangyarihang lugar upang matukoy kung sino ang nasa likod ng krimen.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.